seven thirty p m pa lang po, pero inaantok na yung lingkod. Sabagay po, nag-out ako sa work kaninang four twenty-five, kaya naantok na po ako ngayon. Pero lagi po pinaalala, bago tayo matulog, manalangin po tayo, magpasalamat tayo sa Diyos. Hingi ng tawad. Ba't hingi ng tawad? Ba't makasalanan ka ba? Marami ka bang, ay, marami ka bang inaaway? Di ba? Yung pong maghapon ting galawan, mag-, maghapon nating galaw, kumikilos tayo, nasa work tayo, nagkakasala po tayo sa isip, sa salita, sa gawa. Yun. Ngayon lang tumingin tayo sa sa kapwa na may masamang pagnanasa, ay nangalunya na tayo sa puso. Kaya nagkakasala po tayo, kaya hingi ng tawad at pasalamat po sa mga biyayang pinagkaloob sa atin ng Diyos. Yung iba, hindi nagkapasalamat dahil maliit na daw ang kita nila eh. Tapos, hindi mo sila mayaman. Napakarami pong biyaya na pinagkaloob sa atin ng Diyos. Yung, yun lang may mata ka, yung, ayun, nakakita ka. Biyaya po yan. Pinagkaloob sa atin ng Diyos. May mga bulag naman, may dahilan si Lord kung kaya bulag yan. Nakapagsalita tayo, biyaya yan. Galing kay Lord. Iba naman, bibi man sila ungungo, may dahilan ng Diyos. Eh, ayun po. Tayo po'y nakakalakad, may paa. May mga pilay din naman, pero may dahilan. Lahat po may dahilan ng Diyos. Salamat po tayo na tayo po'y nakakakain, lasahan na kinain, tapos ay magpunta sa, sa ating tiyan, may panglusaw po tayo. Biyaya yan. Eh, tapos, yung dumi, yung mga, yung katas na kinain, dadaloy sa ating mga ugat. Yun po biyaya. Lahat po yan. Kasi, hindi dahil sa kapangyarihan ng Diyos, hindi man, oh, pinanganak tayo ng ating ina, pero lahat ng bagay sa mundo na may mayroon kang matutulugan, biyaya. Mayroon kang work, biyaya. Kasi po, hindi naman po lahat ng tao dapat mayaman. Talagang kaloob ni Lord yan na may mayaman, may mahirap. So, kung lahat ng mayaman, paano na yan? Hindi pwede kasi nga, sino maging tao, tauhan ng mga mayaman? Sa restaurant po, sample. Uh, hindi pwede puro manager ha. Eh, sino mag-serve? Sino dishwasher? May dishwasher, nilagay ng Diyos dyan. May mga chef. Gaya ng lingkod, chef. Nilagay ng Diyos bilang chef. Cashier, manager. Uh, Construction, gagawa ng bahay. Hindi pwede po, di ba? Hindi pwede puro engineer. Merong utusan yan. Halo simento. Merong magaling sa jealousy, may magaling sa tiles. Kaloob ng Diyos na iba-iba ang talent. Hindi po puro, dahil sa lahat po, lahat ng bagay, mag, mag isda, hindi lahat maging isda. May magbababoy, magmamanok. Kaya lahat po, kaloob ng Diyos lahat ng bagay, lahat na, kaya matuto po tayo lumagay kung saan tayo nilagay ng Diyos. Muli po yung lingkod, Chef Roy, magandang gabi po.